Mukhang busy pa ata si Pat sa pagwawalis. Yan ko muna siya.
Diyos, siya lamang ang
Morning na pala. Nagtulog pa ako. Magcha-change na ako mamaya.
Asay ko, maglagi stainless, di ba? At hindi original ang makina. Sa inyo na, walang bayad. Walang bayad sa inyo na pag hindi original ang makina, ang machine. Ito at kinukuha kagad ako.
<laughs>
Magkano lang sa akin? 5,500. 5,500.
Ay, gising na pala si Chiki.
Swiss. Lalaban ko pag hindi Swiss roll na machine sa inyo.
Nagmumumog ata pa siya.
Tananan, tanan. Panlaban sa
Ano ba yan? Masyadong hindi ako marunong magsalita.
Araw ng kalayaan. Ha? Wala patatandaan nyo, panahon ni Marcos, President Marcos. Ito yung mga jet na to, lumilipad sa kalawakan to. Araw ng kalayaan. Ayan po yung panlaban ng gera
Ba't ang dumi ng kamay ko? Maghuhugas na muna.
Wala na tayong panlaban.
Nagmumumog pa pala siya.
Ayan, o, jet, oh. Aviator. Pag hindi original, sa inyo na.
Ang dumi.
Magkano yun, Mang Boy? O, sa akin, binibigay ko ng 4,500. Wala pa to.
Nakapag-change na ako.
Ang bayad ko, mga sundalo pa, oh.
Night. <coughs> Now is time for breakfast.
Eta machine. Eta machine. Nung araw. Ang talaga totoo yan, eta machine.
May waffle. Anong flavor nito? Cheese? Baka kay Mami to. Mamaya na muna ako magbe-breakfast.
Isa yung kalapastanganan.
Naunahan ko si Chiki magising. Ako yung unang nagising, si Chiki yung second ng gising. Nag-play kami ni Toto. Tapos, buti na lang wala pa si Toto, tulog pa. Ha? Wala tuloy mang aasar sa akin. Naiinis ako kay Jopet eh. Nagiging mabait siya pero di naman talaga mabait si Jopet eh. Lagi siya nang aaway, nang aasar. Ay, kapagod maglaro. Huh. Grabe, dami pinamili kagahapon. Kay Chiki isa lang. Dancing Labubu. Tapos kay Nini naman, iPhone, kasunod MacBook. Dapat pala ay pinabili ko na si Nini ng Labubu. Ako bumili sa kanya. Ako na lang pumili ng toy para sa kanya. Di naman toy ang MacBook, pati ang iPhone. Masaya ko. Punta muna sa CR. Ate Nini, saan galing yung clothes mo? Kay Tita Joanna. Ah, kay Tita Joanna. Pahangin muna. Success.
Yung parsnips. Kapatid ko. Si Joanna natutulog. Kapatid ko yan. Hanggang ngayon, wala pa din ang mama ko. Balik na ako sa bahay ko.
Subscribe.